Okay guys, kakain tayo ngayon. Ito tayo kay Diwata. Ayan. So ito yung overload nila. May soft drinks, tapos ito yung overload na ano. Ayan. Kakain na tayo. Tapos dalawang rice na kinuha. Titikman natin ngayon guys kung talagang gaano kasarap yung kay Diwata ano, overload. Tara, let's go. Tikman na natin. Tikman natin kung gaano kasarap. Okay. Okay yung lasa guys. Parang pinagsamang ano, may kakaiba siyang sarap. Sarap. So kaya pala binabalik-balikan. So ito talagang overload siya oh. Punong-puno ng ano yan. Ito yung chicharong ano, bulaklak. Tapos ito naman yung punong-puno ng baboy yung kanyang ano, overload. Pag inalo ng rice, ito yung rice. Tingnan natin. Dalawang rice na ginawa ko guys kasi para hindi ako bumalik. Sabaw pa lang guys, masarap na yung sabaw. Tikman natin yung buong, ito yung chicharong bulaklak guys. Tikman natin. Ay grabe. Sulit. Sulit guys. Ito may taba. Ano siya guys, mga lutong. Sarap guys. Talagang punong-puno yung lalagyan niya, oh, sabaw. Ayan, oh. Actually, hindi ka na pwedeng mag-unli sabaw kung gusto mo talaga kasi ang dami ng sabaw guys. Ang napasarap yung bulaklak. Kakaiba yung lasa ng sabaw talaga. So, yung mga natikman kong pares, kakaiba yung lasa nito. Kaya pala binabalik-balikan guys.
Yung sabaw niya guys, talagang sabaw pa lang napakasarap. Oh, promise. Tikman nyo dito kay Diwata. Ang sarap ng sabaw. Kakaiba siya. Bye-bye. Mamaya, tutuloy natin, kakain muna ako. Standby kayo dyan guys.